School-based vaccination sa kabataan sa Mandaue City nakasugat og hagit kay menos ra ang nagpabakuna. Maong dunay panawagan ang City Health Office niini. Ang live report ni Nico Sereno. Nick?
Yes, mining buwan sa Oktubre, gilusad sa Health Department kaabag ang DepEd ang vaccination program alang sa mga kabataan sa mga pampublikong eskwelahan. Sa rollout sa Bakuna Eskwela program sa DOH ug DepEd, gitanyag ang vaccination sa mga piniling kabataan sa public schools. Ang mga grade 1 o grade 7 students, bakuna batok sa measles ug rubella, ingon man tetanus, diphtheria ang gipanghatag. Samtang sa mga babaeng grade 4 students, HPV vaccine ang gitanyag nga pangontra sa human papilloma virus ug cervical cancer. Sa Mandaue City Health, nalibot na nila ang mga eskwelahan. Sa datos nila, makapin sa 13,000 ang hatagan sa vaccines. Apan menos ra ang misanong niini, wala pa'y katunga sa ilang target.
Itagaan man na sila og consent forms to be signed by the parent, and then ang uban naa gyud gibutag outright proposal. Naa say uban nga mga estudyante nga ni consent ang parent pero gipang-usab. <laughs> Gipang-usab. So I think that's one of the challenge now.
Gihupay sa health officer ang kabalaka sa mga ginikanan. Pasalig nila, luwas ang vaccine ug angayang maproteksyonan ang mga anak.
Importance of this vaccination sa school-based immunization, then we want as much as possible to cover all the targeted children para di na gyud sila masakit aning mga sakita.
Ang amahan nga si Roberto, usa sa mga misanong sa panawagan sa pagpabakuna sa iyang anak nga nag-eskwela sa barangay Subang Dako. Nang hinaot siya sa uban nga mga ginikanan, mutugot usab niini.
Nindot man ang iyahang kuan sa mga bata, mao to akong gihatagan og pagtugot.
Ay mo anak wala mahadlok, sir?
So far wa pa kita usad mahadlok noon. Wa man mahadlok siya. Ya, okay ra man.
Duna na say mga lectures ug orientation nga gihimo sa mga eskwelahan aron mas makasabot pa ang mga ginikanan ug mga kabataan sa programa. Bisan ang mga nabakunahan ng daan nga makabataan sa maong klase sa vaccine, gidasig nga magpabakuna gihapon pag-usab. Yes, may kay menos raman ang turnout, plano karon sa City Health nga balikan pagyud kining mga eskwelahan sa paninguha nga dunay makumbinser pa mga kabataan ug mga ginikanan nga musugot nga mahatagan sa maong mga vaccine. May?
Daghang salamat, Nico Sereno.